Yan guys, panibagong adventure na naman tayo. Malakas ang habagat. Dito lang tayo sa malapit. Sa pagkukunan namin ng isda dito parte sa malapit lang. Oras, alas 5:30. Doon tayo pupunta sa islang yon na maliit. Malapit lang. 20 minutes, naandun na tayo. Ito guys, panibagong pakikipagsapalaran ulit tayo. At dalagang bukid ang unang nagpakita. Ayun, sapol. Dating spot lang ito. Yung palaging pinagpupuntahan natin ng mga nakaraan. Ayun, dati rin ang manok. Ang kagandahan dito sa malapit, magandang klaseng isda kahit madalang. Ops, kupa pa. Dandahanin ko lang para hindi magulat. Huli ka. Thank you Lord at kupa pa agad. Dati lang, dandahan lang uli ng langoy para yung mga nakatago sa butas kita. Tulad nito, ganda ng tago, talagbago. Ayun, sapol. Ops, talagbago uli. Ayun, gitik. Ayos at magagandang klaseng isda ang napapana natin. Sigurado kwartang linaw na ito bukas. At ito, talagbago pa. Kasa uli. Ayun, gitik. Damputin ko na lang ito. Talagbago pa, naglalangoy. May buwan na kasi kaya ang isda mailap na. Ayun, sapol. Sa bagay, hindi man tayo naalisan ng buwan tulad ngayon, August.
Ops, talagbago uli. Sunod-sunod ang talagbago dito. Ayun, sapul. At ito, talagbago pa. Ayun, gitik. At talagbago uli. Ayan, sapul. Sunod-sunod ng talagbago dito. Sana talagluma naman. Ops, talagbago pa. Ayan, sapul rin. Sa ngayon, 120 ang kilo. Kapag amihan na, na 140 hanggang 150. At may isda pa dito sa malaking bato. Sa Maral, kita ang uso. Dito tayo sa parting taas. Malapad na sa Maral ito. Ayan, sapul. Kung sa lasa ang pag-uusapan, mas masarap ang samaral sa talagbago at danggit. Kung ang pag-uusapan naman ay yung sakit makatinik, parariho lang sila, masakit makatinik. At ito, alatan. Ayun, sapul. Bungaw na. Isahan ko pa. Kasa muna. Ayan, sapul. Sobrang linaw talaga ng dagat dito sa malapit kapag buwan ng habagat. Talagbago pa. Ayan, sapul rin. May isa pa. Kasauli. Ayun, sapul, ang bato. Ay hamal na talagbago ito at umilag. Sayang. Dire-diretso sa malayo. Op, surahan. Yung surahan itong puti. Ayan, sapul.
Masarap rin itong inihaw. Pero walang tatalo dun sa surahan na paborito ng inakay ko. Talagbago pa. Dalawa. Siguradong double na ito. Magkatabi. Ayon, sapul. Nakatanggal pa yung isa. Hindi lumampas yung sima doon sa isa. Tumama na sa bato yung bala ng pana. Sisiguraduhin ko na ito. Ayun, sapul. Pakatanggal ka pa nga. At ito may punong. Ayun, gitik. Off, solid. Ito naman yung kaibigan kong magalaw. Ayun, sapul. Kala ko makakadaplis na naman. Oy, taburutob. Pakunat ang balat nito. Dalwahin kong guma para siguradong makalampas ang sima. Ito na, humanda ka na, taburutob. Sigurado, bongkal na naman ang panga mo nito. Ayun, sapul. Hindi nakagalaw. Ito ang isdang maingay. Kasing ingay ko. Magandang panlagay sa aquarium. Maganda kasi ang kulay. At ito, dalagang dagat. Ayun, gitik. Ganito sana ang mga tama, hindi nakakagalaw. Hoy, ano kaya ang tinuturo nitong kasama ko? Mukhang may kakaiba itong nakita. Tingnan natin kung ano ito. Hoy, octopus pala. Or pugita. Kinikiliti lang ang pagpalabas nito. Kapag pinana ito, lalong hindi ito makukuha. Kaya dapat dandahan lang na susungkitin. Gumalaw na sa loob. Nagigilaw-gawa na siguro.
Sige, labas na. Lumabas na ang galamay. Wow, laki! Kwartang linaw ka. Nahihirapan yung kasama ko. Kumakapit kasi sa bato. Ayun, may manok pa. Ang patayan nito sa pagitan ng dalawang mata. May bilog. Kapag napisa ayon, patay na ang pugita. Andun, manok pa. May mga kasamahang manok pala itong pugitang ito. Malaki na. Estimate ko nito mga 2.5 kilo. Ayan, papatay na. At ito, dalagang dagat uli. Ayun, sapul. Ang masarap naman dito, kinilaw. Dandahan lang tayo para siguradong wala tayong malampasan. Ito, may dalagang dagat pa. Dalawa, maya-maya yung isa. Testingin kong dubulin. Sungkitin ko ng pana para magtabi sila. Ayaw tumabi ng dalagang dagat. Hindi niya kasi kauri, kaya ayaw tumabi. Tirahin ko na ito. Baka tirahin pa ng iba. Ayun, gitik! Buti at hindi umalis yung maya-maya. Kasauli at yung maya-maya naman. Puntahan ko dito sa kabila, baka lampasan ng butas. Walang butas dito. Obligado, dito ko panain sa dati. Andun sa pinakailalim. Ayun, sapul. Parehong masarap na isda ito. Itong maya-maya, masarap itong sinigang. Ayun, masarap pa na tinola yon, manok. Hindi nawawala ng pasaway dito. Ohoy! Yon, kulambutan! Malaki na ito, pwede nang kunin. Ayun, gitik! Thank you, Lord. At may pugita na, may kulambutan pa. Kwartang linaw na ito. Estimate ko nito, mga 1.5 kilo. Good size na. Awan lang sa malaking pugita kung magkano ang kilo.
Hanap ulit tayo. Baka may kasamahan pa itong kulambutan. Hoy! Pugita uli! Or octopus! Sa estimate ko, mas malaki ito. Estimate ko lang. Awan lang pagdating sa timbangan. Doon natin malalaman. Hirap kapag walang dalang timbangan. Puro estimate ang nangyayari. Kikilitiin uli nung kasama ko. Dandahan lang pagkiliti. Baka may putok yan. Matagal lumabas. Manhid na siguro ito. Ayon, gumalaw na sa loob. Yan, lumabas ng galamay. Kwartang linaw ka na. Ayun, manok pa. Wala ang manok na ito. Hindi marunong makisama. Nahihirapan ng kasama ko. Nakikipaghilahan rin sa kanya. Huwag mong kalaksan ng hila at mapurutol man ang galamay. Hindi niya makuha. Mas malakas sa kanya. Ibang klase ang pugitang ito. Mas malakas pa sa tao. Oh, nagpahinga ang kasama ko. Napagod. <laughs> Hindi kinaya ang octopus. <laughs> Sige, biluhan mo. Yan, kaya mo yan. Hindi na kain ng kanin. Ando, nakakapit pa yung isang galamay. Thank you ulit, Lord. At taka isa pang pugita. Sigurado ng pandurdugtong namin ito. Nahihirapan rin yung kasama ko. Hirap patayin. Binubugahan siya ng mga may itim. <laughs> At ito, talagbago. Bali dalawa. Ito muna ang unahin ko. Ayan, sapul. Kasa uli. At yan, sapul pa. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat uli sa inyong panonood. Dalawang octopus. Wala buli ka, bungad-bungad na.
Medyo madalang ang isda. Tiyagaan lang. Shout out sa Ramores family from Calagbangan.
Dalawang kupa pa, dalawang octopus.
Shout out rin kay Larry Samudyo Construction MTB from General Trias, Cavite.
Ito, kakailan ka? Kupa pa? Ha?
At shout out rin sa Bucks and Hops from Saskatoon, Saskatchewan, Canada.
Maganda. Papatok lukang. Paglak mo yung bungin.
At shout out rin kay Ambs Trinidad from Barangay Cabanbanan, San Vicente, Camarines Norte.
Papatok lukang kupa pa.
At shout out rin kay Rolando Morales from Artesia, California. At shout out rin kay Sinaida de Borja at sa Batang Samar.
Ikaw lang, nakakupa pa ka. Ang gusto namin makuha, si Kumama.
At shout out rin kay Joseph Tibated at sa gabos ng mga taga-Catanduanes.
<laughs>
At shout out rin kay Benji Cross.
Malaki na octopus. Estimate ko hindi na bababa sa tatlo, 2 kilo.
At shout out rin kay Rosana Villahermosa.
Mga 2.5.
At shout out rin kay Larsky Hortilano.
Na-dive pa kami isang dive. Dati lang. Hanggang dito na lang muna ang una nating dive. At malipat kami ng bahura.